May bag di kuya.
Ma? Andun sa loob.
Oh. Yo, yo, yo. Mic check, mic check. So, eto na nga. Mapapalaban na tayo sa voiceover. Ayan, hatid ko na nga yung tatlong batang to na makukulit. Papasok na naman sa school. six A M pala ng umaga yung pasok nila. Eto na't binabaybay na namin ng Don Simeon Street ng San Agustin Village dito sa Valenzuela. So, first time ko nga lang gagamitin tong Insta three sixty, no? Ayan, kuha talaga lahat. Pero yung video quality, hindi ko pa masabi eh, kasi hindi ko pa gamay kung ano yung mga settings. Kaya ginagamay-gamay muna natin. Goods naman para sa akin. Ganyan lang talaga siguro yung kuha pag madaling araw pa. Di pa, di ko alam kung malinaw yung video eh. Yung isa pa pala na concern ko dito, no, sa Insta three sixty. Habang dina-download ko tong video na to, seven minutes lang to ah. Kumain ng dalawang oras bago ko malipat sa cellphone ko. Ano kayang reason? Pero nung nakita ko yung, yung file ng video na to, aba matindi. four gig ang kinain. Pitong minuto lang yun ah. Yun. Shoutout naman sa mga veterano na sa paggamit ng Insta three sixty X three dyan, no. Pa-share naman ng idea nyo. Paano ko mapabilis yung paglilipat ng video ko sa cellphone ko para ma-edit ko dito sa CapCut. Kasi kanina, ang tagal eh. Nakatulog na ako, nabibisit na nga ako eh. Kaya tiis ganda talaga. Tiniis ko na lang talaga na matapos ma-download kahit dalawang oras. Kasi ito talaga yung plano kong i-post ngayon eh. Ngayong araw na to. Ayan o. Natutuwa naman ako at may bago na akong video na napapakita sa inyo. Ayan. Dito na nga kami sa school. Malapit ko na silang ibaba. So ayan na, nakarating na kami dito sa Apollonia Elementary School. Dito yan, sa may Mapulang Lupa, Valenzuela City. Ayan. Half day lang pala pasok ng anak ko dito sa school na to. Bale, six A M ang pasok niya hanggang twelve P M. Tapos, yung susunod na papasok dyan, yung mga panghapon, one P M naman hanggang six P M yung pasok nila. Ayan. Half day siguro dahil sa sobrang dami ng tao dito sa Manila, kaya ganyan. Hinati yung schedule. Hindi katulad sa probinsya, di ba? Whole day. Kaya mag-aral kayo ng mabuti. Okay? Para sa kinabukasan nyo din yan. Kasi sa ngayon, yan lang mapapamana ko eh. <laughs> Char.